Yan, yan, tutukan yung camera mo dito. Maka-explore no? Nakita natin ang malapitan yung panig. Uy! Uy! Uy!
Uy!
Uy! Uy! Uy! Bro, ano yun? Uy! Bro! Atras! Atras! Ano yun? Parang, parang boses ng demonyo, bro! Uy!
Yan.
So, hindi Bluetooth speaker.
Oh, hindi Bluetooth speaker yan.
Ano bro? Wala na lang.
Hulaan na lang ninyo mga kadol.
<laughs>
<laughs> So yan, hulaan na po yung mga kadol.
Ganun talaga.
So dito naman po tayo mga kadol, uh, sa gubat. Dahil another na po nag-request, no. Ang dami po talaga nare-request dito mga kadol. Dito na gubat, no. So wala po kami dun sa gubat kay uh, kita ko ako mga kadol. Kasi uh, kubo, no. So dito, po yung oras na pagkatulog.
So, patuloy kami sa pag-explore dito. So, paghahanap natin sa uh, mga tiyanak.
So nakatulog naman sa yung ating mga mukha, sobrang busy.
May nakita akong butas dito mga ka-explore. No? Uh, parang wala naman ako napansin kakaiba dito. Siguro wala na, siguro, wala siguro ang tiyanak dito.
Ganito po, uh, gawin ko ng gawin ko po ng
Dito, malalim siya. Malalim, malalim na butas.
meron po akong upload na video.
Ay, meron pang ano dito mga ka-explore. So, tara, may nakita akong butas dito. Kasi nung, nung nag-explore kami, sir, na-encounter namin yung tiyanak sa butas din ng lupa.
Hmm.
So, tiningnan ko kung baka meron.
Baka may lagusan to dito sa baba.
Dito. Iwan ko. Parang wala naman siguro.
Oo.
Ah, wala, wala.
Meron ba? Wala, no?
Wala. Bukan ko naman ito.
So, wala kaming napansin dyan kakaiba. So, patuloy tayo.
Sa lahat, sa lahat po, maraming maraming salamat po na sa panood. Lalo na po sa hindi po nag-skip ng ads, nag-share sa video ko. Sa lahat po nag-comment, maraming salamat po talaga sa inyo, no. Yun.
Tara mga bro.
Tara mga bro, bro, huwag ka mawala ka dyan.
Tuloy kami dito.
Ito mga kaidol, kailangan po natin magmasid, no?
Uy!
Uy,
Bro! May iyak na bro!
ha? May lakas iyak.
May, may iyak ng tiyanak dun.
Parang nadinig niyo mga kaidol.
Dun sa daan.
Ay, may iyak.
May iyak dun.
Sino, doon, doon, sino?
Ano?
Hmm. Yun, wala. Wala boses. Wala na bro.
Nawala, nawala.
Wala, wala.
Sundan natin ha. Ingat kayo ha.
Yun mga kaidol. May rinig po kami ng boses ng sana. Hmm, bagong-bago lang po kami. Ito nag-ito, pero mayroon na kami narinig na boses ng sana. Mga kaidol. Okay bro.
Ingat kayo ha, alerto ha.
Parang yung aking baterya ko, lugat na.
Ha, lubat. May baterya ko dito.
May baterya pa rin dito bro.
Ha?
Ang akin.
May baterya ka?
Hawakan mo bro.
Sige, i-ano mo na. I- palit ka muna ng baterya para...
Tignan mo bro, pabalik-balik talaga ba?
Sabay-sabay ng boses ng aswang at saka boses ng tiyanak.
Yun, sabay-sabay.
Yeah.
Hoy, ala, ayun.
Oh, ang dami pala dito bro.
Ala.
Wala. Oh my God.
Bro, ingat kayo ha. Alerto, nawawala yung boses ng tiyanak.
Yun nga. Ang dami ng ano dito mga kapatid.
Uy, ang kiting. Ano ka ba?
Sobrang dulas.
Nadulas ka. Nadulas ka na naman.
Huwag ka nang mabigla ka bro.
Pambihira to siya.
Bro, ilang taon na tayo sa
Nadulas na naman.
Oo.
industriya nito bro.
Imbis nakakatakot.
Tingnan mo bro. Oo. Oh, di ba?
Grabe.
Oh, sobrang nipis yan.
Nabutas na yung ano mo. Ano ba yung butas mo?
Imbis nakakatakot tong
Meron kang butas?
Sobrang bigat bro.
pag-explore natin at bigla na lang tayo natatawa.
Di ba kung batis ka na lang kaya bro?
Wala po akong kumbat bro.
Kasi napa, parang komportable yung suotin kasi parang sapatos lang ba?
Oo nga. Na mag-anang bro ba?
May ahas bro, tingin ka bro. Hindi ka pa naman nakabutas bro. Ano ba yung boses ko ulit?
Bro,
Oh, ano yan?
halika dito.
Bakit? Lah, ano yan bro?
Ano yan?
Ha? Ano ba meron dyan?
Ano to?
Ha?
Parang gabi na ito bro.
Saan?
Ano yun? Nasa bahay ko, nakatingin sa atin.
Saan?
Yun o. Wait, yun o.
Sa? Ha?
Yun o. Nasa ilalim.
Saan?
Puntahan natin. Puntahan natin.
Hmm? Asa?
Ang sulok to.
Sige, puntahan natin. Sige, puntahan mo.
Isa, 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 isa lang.
Ay, ayan.
Sige, ano yun? Huli mo. Ito, ano, susunod natin. Ano na ba?
Isa lang. Huwag mo labugin na para makita lahat sa camera. Huwag mo lang labugin.
Ingat sa kamera.
Ngayon, tingnan mo rin ko. Wala yung mata niya. Nakatingin mo ito sa camera. Yan, yan, tinutukan yung camera mo sulok.
Yan mga Explore, no? Ah, nakita natin ang malapitan yung paniki. Uy! Uy! Uy!
Mata na ko eh. Lipad na. Hindi natin nakla naklaro masyado sa kamera natin.
Uy! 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 Bro, ano yun? Uy! Bro, atras, atras! Ano yun?
Parang may nagalit.
Parang, parang boses ng demonyo, bro. Uy! Takbo, takbo. Bro, nagalit, bro. Ah, nagalit. Ano yun?
Baka sa ano dyan ah. Puno na yan ah.
Ha? Bro, paglipad ng paniki, parang...
Bumalik. Ay, ay, wag mo na bro, wag mo na bro.
Tara, bumalik. Ha, bumalik.
Wag mo na ilawan bro, wag mo na.
Huwag mo na lang itong lapitan.
Wag mo nang ilawan ah.
Bumalik, bumalik yung paniki. Grabe. Uh, pinagpawisan ako dun ah.
Grabe yung pawis ko dito mga kadol.
Ha?
Hindi pa bumalik.
Ha? Bumalik ba?
Hindi. Hindi pa bumalik.
Hindi pa bumalik?
Ayun, ayun. Ayun bro. Parang gusto niya talaga yan area na yan bro. Iba yung pakiramdam mo dyan bro.
Yun mga ka-explore.
Ano bro?
Nagulat kami doon sa paniki. Paglipad ng paniki, ayun. Parang may, may biglang ah, agresibong umatake sa amin. Nakakatakot yung boses niya.
Pinambuhos ng holy water natin dyan. Ha? Yun.
Sabuyan natin ang holy water yan, bro.
Hmm?
Okay.
Di panuhin muna natin kay Dox.
Ha?
Matatugpahin muna natin siya.
Bumalik na ba yung paniki?
Hindi, nagpabalik-balik siya. Gusto, parang gusto niya talaga dyan. Dyan talaga siya ba?
Pero hindi yung paniki yung anuhin natin. Ano, wala naman siyang kinalaman. Yung uh, elemento na nandyan yung ano.
Kaya nga, siya kasi yung nagbabantay dyan ba?
Mm.
Kaya pabalik-balik siya dyan.
Hmm, kaya pala.
Bro.
Ah, pabalik-balik talaga siya oh.
Oh, kaya nga siya yung ano dyan, parang nagbabantay.
Yun oh, bumalik na naman oh. Parang nahihiya siyang bumalik.
Grabe ang ano ko dyan sa pawis mo dyan. Sobrang init ang ano ko. Ano kita?
Hmm?
Sobrang init ang ano ko dyan. Pakiramdam ko dyan.
Diyan? Sobrang lakas ng kapangyarihan dyan bro.
So,
Bulok niya.
gustong bumalik ng paniki, no?
Demonyo ba yung sinasabi mo na may boses ng demonyo?
Nakakatakot. Na, na, ano, na ano nga ako na parang na
Tingnan mo, Sarge. Pawis ng pawis.
nakurat ako.
Oh, si Dukyo nga oh. Pawis na pawis yung si Dukyo.
Nga. Kasi lapitan niya eh.
Sobrang lakas ng ano niya, bro. Pwersa niya. Ayun, oh.
Yun.
Ayun, bumalik yung paniki.
Ah, Sarge, bumalik ka, Sarge.
Ha?
Puntahan mo, Sarge.
Yung holy water natin bro. Sabayan natin.
Ikaw muna.
Tara. Sabayan natin yung holy water natin.
Sige, pagkakataon mo na yan, sir. Pagpakitang gilas ka. Gamitin mo yung uh, kaalaman mo.
Ilawin mo.
Bro, hirap magdala ka ng ilaw.
Kapag hindi, ano, lumilipad.
Wala, wala, nandito.
Ha?
Nandito siya.
Lalayo niyo bro.
Yung mga ka-idol, puntahan natin.
Yung sa paligid niya lang, yung sabuyan niyo ha, yung elemento lang. So ayun mga ka-explore, no? Uh, dito ako. Dito tayo ikutan natin. Ingat kayo ha. Nawala na, nawala na talaga yung boses. Uy! Ano yan bro? Ha? Ano ba nangyari doon? Ha?
Nagalit yung mga bro, ang katira doon.
Nagalit?
Pagsabi namin ng holy water ba?
Nagalit?
At saka tubig ni Mang Kiting, nagalit yung parang sobrang lakas ng boses niya, di ba? Parang galit na galit, di ba?
Demonyo talaga.
Sinabuyan niya ng holy water?
Oh, yung paligid.
Oo.
Ganun ba?
Pagkatapos, lumipad yung ano, yung parang nakabantay.
Lumipad yung bantay.
Yung sikyo.
Na, ay, bantay doon doon.
Wala na, hindi na mabalik.
Hindi na mabalik ko.
Tara. Ang kinakabahan pa ako mga kaidol. Ang lakas ng boses ko. Nagugulat po ako sa panito.
Uy! Uy bro! Dito bro! Uy! Oh! Bro, nandun!
Baba man.
Yun, may, mahina na yung boses niya. Ito ha? Ito ha? Mm, oh! Oh! Ah!
Oo.
Yun bro, umusok siya bro! Umusok siya! Hmm.
Gandahin mo.
Umusok, umusok.
Yung mga kaidol, sunog-sunog na po yung
Yan, tapos siya, tapos. Tapos.
Anong sunog-sunog na bro?
Wala na bro.
ha? Boses na ano?
Tiyanak mo yung tiyanak.
Sana bro, makita natin abo, no?
Ano yan bro, mga elemento yan.
Natin yan makita bro. Ha?
Hindi yan nakikita.
Makita.
Pati abo.
Hindi yan nakikita yung tiyanak bro. Na makikita lang yan kung gagamit yan ng katawan, gaya ng katawan ng hayop.
Yung ano?
Hmm.
Yung ano bro, sayang hindi natin nakita.
Hindi, ano, yung,
Yung, bag, uh, yung araw tayo nag ano ba? Explore.
yung may boses pang pusa.
Oh, may boses ng bata saglit, tapos pagka ano natin, may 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 tumalon.
Pusa, naging pusa na. Oo.
Pagkatapos hinanap natin, may mga bakas.
Boses na.
Pagkatapos may biglang biglang ano bro, biglang boses ng
Di balikan kaya natin yan na ano, area na yan.
Naging pusa na.
hmm?
Balikan kaya natin yan.
Balikan natin yan bro.
Oo. Ngayon lang napunta tayo dito dahil may request, pero dun sana tayo papunta.
Oh, may request. Oo nga.
So pupuntahan natin yan.
Mas mabuti no kung kapag ano, sa araw talaga siya puntahan.
Oh, pwede. Kana yung wala tayong mga trabaho.
Nandyan naman talaga yun. Para bang, nag ano ba?
Bro, tingnan mo. Bro.
Para bang nag, bugs?
Bro. Tingnan ang paligid bro. Parang umuusok yung paligid bro.
Ya, umuusok talaga oh.
Kasi inano yung ano natin ano, may mahiwagang tubig.
Flashlight?
Yun oh, nakausok oh. Umuusok talaga mga kaidol.
Napansin nyo, usok talaga oh.
Oh, umuusok mga kaidol.
Hindi naman umuulan, di ba?
Bro, napuruhan sila sa mga holy water natin bro.
Hindi naman umuulan ah. Kaya nga.
Nagsiusukan yung paligid oh. Yan oh. Napuruhan talaga sila sa holy water.
Bro.
Oh, umuusok talaga dito oh.
Bro, Doc. So, sa, sa, sa tingin ko bro, ang daming nakatira dito.
Marami talaga.
Kaya na, ano na lahat lahat pong mga
Marami. Hmm?
Talaga siya.
mga ano dito, yung mga masamang mga elemento ay na, ano na na ano na napuruhan natin sa mahiwagang tubig sa holy water.
Napuruhan natin. Napuruhan talaga.
Yun oh. Yun mga kadol, oh. Naka umusok mga kadol. Tingnan yung ano, yung flashlight mga kadol.
Umuusok talaga. Umuusok talaga mga ka-explore.
Iba yung ano ko, camera ko ah. Parang may nagbabalod-balod.
You know, hindi nga lang siguro malinaw sa camera. Pero ramdam namin dito.
Iba yung ano ko, camera ko. Parang nagbabalod-balod man. Hmm? Tignan nyo.
Ano? Ano bro? Ang nangyari yan bro? Huh? Oh, kakaiba po ano kami kami ano size. Parang may tubig sa yun oh, dyan.
Hmm.
Tignan nyo. Para bang nag, ano siya. Oh, ayan oh. Oh.
La, bro, parang na ano yan sa mga elemento bro.
Wala. Oh, parang nakadiktik yan ah.
Oh? Parang ka lang nanonood ng T V dati ba?
Lapa, ala. Ganun din sa akin bro, Docs.
Ha? Ganun din?
Ano din sa'yo?
Ganun din, ho?
Wala oh.
La, pabalod-balod din yung sa'yo.
Ala, balot-balot yung... Oh?
No? Gumagalaw yung ano ni Mang Kiting. Katulad kay Sarge.
Kamera?
Grabe ito ang mga ka-explore.
Nakita niyo yung camera namin. Sobrang
Bro, hawakan mo nga yung camera ko bro.
Eh, anong problema bro?
Ha?
Puntahan mo?
Yung nag, ano yung camera namin, balbalog na yung tawag doon. Siguro marami siguro
Bro, meron pang marami sa paligid.
Bro. Meron? Sige, oh, hagisan mo.
um,
Hala, hingkyabaw bro! Hingkyabaw! My God! Ano yun?
Kumaripas ng takbo bro.
Biglang wala.
Hindi, hindi siya ano.
Hindi, ibang elemento.
Ibang elemento siya.
Kaya, ang dami pala dito bro, no?
Ang dami, ang dami.
Tiyanak at saka ibang elemento dito bro. Bilisan mo bro. Napapaso yung kamay ko bro. Aray ko, aray ko. Ah, uh, grabe, sobrang init yung flashlight ko mga kadol.
Ayan, ayun. Kumaripas ka tuloy. Nasaan ka na? Nasaktan ka ba? Napuruhan ka? Napuruhan ka sa holy water? Ayan mga ka-explore.
So, tingnan natin yung kampo namin mga kadol. Sa aming tatlo. Kasi po yung ano namin dito, yung
Ayan o, tingnan nyo yung usok bro.
yung dito.
Oh, yo, nag-usok-usok talaga siya.
Parang may tubig.
Umuusok po talaga yung paligid no. Dahil po sa uh, holy water na ginamit natin. Nasasaktan natin sila, napupuruhan natin sila dito lahat sa paligid.
Ay, grabe naman tuyo.
Yun, oh, tingnan nyo yung
Hindi naman umuulan ba? O tingnan niyo mga kadol.
hmm?
Hmm?